What's up mga kabay, isang magandang hapon. Ang inyong mga kabay, nagbabalik. Dito mga kabay, may minarkot kasi ako na bougainvillea. Tapos naggrafting na rin ako sa kanya mga kabay. Isa, dalawa, bali tatlo yung nakagraft sa kanya. Bali, sa isang puno, apat na variety na mga kabay. Tapos, minarkutan ko siya, kailangan ko na siyang iripat. Pero bago ang lahat, siyempre, intro muna tayo. Yan, ito yung kanyang puno mga kabay. Oh. Ito, may isa na siya dito na original na tumubo, malaki na rin. Yan. Ito kasi mga kabay, nakatayo siya tapos natumba siya nung lumakas yung ulan. Pinabayaan ko lang mga kabay. Ito yung minarkot natin, marami na tong ugat. Tapos yung grafting natin, ito yung grafting natin mga kabay, hindi ko pa nga tinanggal yung plastic, ayan oh. Yan, tapos dito, bali dalawa din yung grafting dyan, ayan oh. Yan, dalawa din yung tumubo dyan mga kabay kasi dalawang sanga yung linagay natin dyan. Tapos yung original niya mga kabay ito. Yan, bali apat na klaseng bulaklak. Ito pala yung isa mga kabay, kulay pula. Tapos kulay dilaw itong maliit na ano, kulay dilaw yung maliit itong isang kabila. Tapos ito mga kabay, maroon. Yan, maroon. Tapos ito, yung original niya, yung parang ano siya, parang tawag din ito, para siyang kulay ano, yung alanganin sa pula, alanganin din sa orange. Kasi hindi to ano mga kabay, yung galing tong Thailand na ano, bougainvillea. Yung marami siyang tinik, ayan oh. Iba din yung 25 jewels. Yan. Ang kailangan ko ngayon mga kabay, puputulin ko siya dito para mairipat na natin. Tapos ito palalakihin ko na mga kabay. Kasi yun na nga gagawin natin ano, bonsai. Yan siya, yung bougainvillea natin na nakagrap na. Okay. Yan mga kabay, lagariin ko na siya. Tapos, dito mga kabay, oh. Yan. Lagariin na natin. Lalayan natin mga kabay. Yun. Natanggal na natin mga kabay. Ayan siya. Ito na yung kanyang ano. Isang tawag nito. Yung pinagkata natin. Tapos tabi na natin tong pinagkata natin para lumaki na siya rin mga kabay.
Yan. Yan siya. Tapos, siyempre, ito mga kabay, kailangan kong tanggalin. Ito. Yung ginawa nating ano. Yan. Yan siya. Kasi binalot natin siya ng husto mga kabay. Yan. Okay. Subukan lang natin. Yan siya mga kabay. Oh. Ah. Ay, nakatali pa rin. Yan. Okay. Yan siya mga kabay. Ang dami niya ng ugat mga kabay kung nakikita nyo. Ayan oh. Ang dami niya ng ugat. Pero kailangan hindi mawasak yan mga kabay para hindi magalaw yung pinakaano niya. Yan siya. Ito yung grap natin na dalawa. Yan siya oh. Yan. Puro sa buhay mga kabay. Tapos siyempre, iayos na natin yung bago niyang pagripatan. Ayos na natin. Ito mga kabay, dito ko siya i-ano. Yan, dito natin siya itanim. Yan, tapos lagay na natin. Yan, sakto lang sa mga kabay. Yan, nakahiga. Yun. Ganyan lang mga kabay, pagka galing sa marcot, kailangan natin i-ano agad. Pagka mag-ugat na siya ng marami, kailangan natin iripat na kaagad mga kabay. Yun. Siya. Dagdagan pa natin yung kanyang soil. Pero lupa pa ko dito. Yung tira ko kanina. Siya. Yun. Siyempre mga kabay, didiligan na natin para gumanda na ang kanyang ano, makakuha sa agad ng mineral. Yan. Yan sa mga kabay. Napakadali na paraan lang na iano na natin. Yung bougainvillea natin. Ang ganda pa naman ng bulaklak nito. Kasi apat na varieties na yung nakaano mga kabay. Nakakabit. Yan na siya. Yung bougainvillea natin. Yan siya. Tapos yung pinagputulan natin, ayan. Ayan o. Pinagputulan natin yung kanina, ayan siya. Tapos may isa siyang ano dito. Yan, sanga. O, ito na yung ano natin. Yan, ito na yung ating nairipat.
Oh, ganda na mga kabay. Ito, babangon lahat yan mga kabay. Yan, ito, tatayo din to yung ano natin. Ayan o, yung grafting natin. Kita, yung plastic mga kabay, hindi ko pa kasi tinanggal. Tapos dito rin, ayan o. Paano ba ito para kitang-kita nyo? Yan o. Yan. Bali, dalawa yan mga kabay, dalawa. Yan o. Buhay na buhay yan mga kabay, 100%. Tapos dito ko na lang rin ilagay yan. Linisin ko lang dito. Kasi dito ko siya ilagay. Tabi ko na lang siya. Yan. Para hindi siya masyadong maaarawan. Okay? Tapos may imamarkot lang tayo mga kabay ulit. Ito mga kabay, may imamarkot lang tayo yung fig tree. Yan. Dito ko sa markotan mga kabay. Yan, dito natin sa markutan. Para itong sa baba mga kabay, magsasanga na siya. Yan, may inano din ako dito. Pinunla na ano, yung money tree naman. Yan sa baba. Buhay na rin sa money tree natin mga kabay. Ito yung fig tree natin. Okay? Markotan lang natin mga kabay. Yan, kunin ko lang yung kutsilyo. Yan, dito ko sa anuhan mga kabay, balatan. Ito. Yun. Ganito lang pagmarkot mga kabay. Sa ano natin. Fig tree. Yan, tas dito sa baba. Ang pagparami ng mga halaman mga kabay, maraming ano mga kabay, maraming paraan. Ito, ingatan to natin kasi pag natanggal yung balat nito mga kabay, marupok na yung mismong kahoy niya. Yan o. Itali natin yung bandang taas mamaya. Yan. Okay. Tanggalin natin kanyang balat. O, ganyan lang siya mga kabay. Op. Yan. Ito. Taas din. Yan, sa taas hindi pa masyadong nakaano. Yan. Tapos kiskisin na natin ng konti mga kabay para matanggal yung ano, yung pangalawa niyang parang balat na ano, yung tawag nito yung pino. Kasi pagka hindi matanggal mga kabay, hindi mag-uuga to. Kailangan nating kiskisin. Italikod natin yung kutsilyo. Yan na siya. Tapos lalagyan ko muna ng alalay yung pinakataas. Kasi baka biglang mapatid mga kabay, mabali siya. Yan.
Siya. Alayan ko muna. Baka biglang mapigtas. Yan ang mahalaga mga kabay. Pagka mga ganito, pagka natanggal na natin balat, kailangan natin alalayan. Tapos dito magkuha na ako ng plastic. Pambalot natin. Ito na lang. Anuhin ko lang mga kabay, gupitin ko lang to. Plastic, ayan. Ayan siya. Baba ko lang to. Ayun. Kailangan lang natin itong ano yun mga kabay. Plastic. Kuha lang tayo ng ano, wala pa naman akong dalang gunting. Yan. Slice natin dito. Siya. Tapos, slice uli. Yun. Ito. Okay. Kuha na tayo mga kabay. Haba nga masyado. Eh. Tapos, sa ano mga kabay dito, walang problema sa lupa mga kabay. Kahit anong lupa, pwede siya. Ito, kumuha na ako ng lupa. Ayan o, dikit na natin. Dikit na natin. Dito. Yan o. Yan. Dikit na natin mga kabay. Para mag-ugat na siya kaagad. Ganun lang. Sanda natin yung straw. Ito. Sakto lang. Sakto lang mga kabay. Yung inano natin na plastic. Lagay natin yung ano. Straw. Tapos dalawang ikot. Tapos lock natin sa baba. Tapos lock natin sa taas. Lahin lang natin. Kailangan mga kabay, mahigpit mga kabay para magmumoist yung marcot natin. Yan. Tapos siyempre, ilalak na natin. Yan. Tapos, higpit uli. Isang ikot pa para maano na talaga siya. Okay. Yan lang sa mga kabay. Ganyan lang ang pagmarkot. Tapos siyempre, itali natin ulit yung kanyang ano mga kabay, stem para hindi talaga sa mabali.
Yan, tali natin dito sa baba. Ay, tali ko muna yung pinakapuno. Yan. Tali ko muna sa mga kabay. Para hindi talaga siya matumba. Tapos, tali din natin yung taas. Para ligtas mga kabay, kasi kahit humangin, hindi siya matutumba. Yan. Ganyan lang. Okay. Putulin na natin. Tapos tanggalin ko ulit yung tinali natin sa pinakaibabaw. Kasi alalay lang ito kanina mga kabay yung isa. Nalalayan na natin para hindi siya matumba. Up. Oh, ito na mga kabay. Yung fig tree natin, namarkutan na natin. Ayan siya. Oh. Yan, kasi gusto natin mga kabay, marami, marami pa siyang magsanga. Yun, yan yung kanyang dahon, sobrang gaganda. Yan. Ang isa pala nito mga kabay na varieties, yung variegated. Yan, sana makakuha tayo nun mga kabay kasi sobrang ganda nito mga kabay, lalong lalo na sa harapan ng ating bahay. Oh, sobrang lalaki ng kanyang mga dahon. Mahigit tag isang dangkal, ayan oh. Yan, sobrang lalaki, yan oh. Yan. Oh, mga malapit sa mag-isang dangkal mga kabay, magdalawang dangkal. Yung fig tree natin. Yan, bukod dun sa ano, bougainvillea na naripat na natin, nakapagmarkot din tayo ng fig tree. Okay? Maraming maraming salamat mga kabay. Sana hindi kayo magsawa na sumuport sa channel natin, yung mga kabay official. Sana paki-like, paki-share yung video natin. Saka huwag niyong kalimutan mga kabay, paki-pindot yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update yan. Bye-bye, maraming salamat. Kita-kits sa sunod na mga video.